Sige na. Ano ngayon? Ayaw mo na mag-vlog? Ha? Humarap ka sa akin. Ni-video lang.
Video, video nga.
Yan, ano ko lang sa mga fans mo.
Umalis ka na dito! Pumasok ko na sa kwarto!
Ay na, grabe guys. Tignan niyo yung ginawa niyo kay Analyn. Sabihan niyo mangmang para kayong ano.
Pumasok ko na sa kwarto niyo! Okay lang naman ako dito ah! Huwag niyo na ako alalahin!
Nasasaktan kasi yung mga fans mo.
Huwag niyo na ako alalahin! Pumasok ko na sa kwarto tapos nagbibidyo ka pa! Nasasaktan ako.
Ano ba kasing ano? Hayaan mo na, huwag ka na magpa-apekto doon. Ba't titigil ka sa ba? Ba't uwi ka ngayon?
Ayoko na! Ayoko na magpa-vlog! Saka na ako! Dahil naapi ako mga followers ko, mga tanan, mga fans na yan. Hindi ko naman lahat sila dinadamay ah! Gusto ko lang makinig ko sa mga pinagsasabi nila. Akala nila wala akong utak, wala akong puso. Para hindi ako masasaktan mga sinasabi nila.
Grabe naman. Sige na.
Ayoko! Uuwi ako ngayon.
Tsaka uwi.
Uuwi ako. Kaya sa mga kaibigan ko, doon na lang ako.
Huwag kang magpa-apekto nga sa sinabi noon. Hindi ka naman mangmang eh.
Sinasabi nila mangmang ako. Wala ka tapos grade nila, tinapos ko ganyan din nila ako.
Ano?
Grade nila, di ba tinapos ko? Dapat wag nila ako babastusin. May puso rin ako, may isip din ako, may anak ako.
Grabe na. Huwag ka na magpa-apekto doon. Sige na.
Ayoko na. Uwi ako ngayon.
Huwag ka na umuwi. Tsaka uwi.
Ayoko sa kaibigan ko. Uwi ako. Nasasaktan ako.
O, pupunta tayo ng ano. Saan gusto mo pumunta? Punta muna tayo ng Cavite ngayon. Doon sa resort ng kaibigan ko. Ah, gusto punta tayo muna ron para makapag-relax ka. Punta tayo sa resort ng kaibigan ko, ha? Punta muna tayo ron. Jay, handa mo lahat ng mga gamit ni Analyn tsaka mga ano. Para di ka muna mag, ano, mamiyak, eh. Mag-relax muna siya ron.
Hindi ako nasasaktan. Sobrang sakit. Sinabi niya yung basher ko.
Hayaan mo na, bashers lang. Sige na, Jay. Magano na kayo, mag-asikaso kayo.